Sulyap na kaya ng Eleksyon twenty twenty-five ang pagbabago ng mga alyansa sa Kamara? Sabi kasi ng isang kongresista, partido ng Pangulo at ng House Speaker ang nakikitang malakas sa susunod na eleksyon, sa gitna pa rin ng pagkalagas ng mga miyembro ng partido ng dating Pangulo. Tinutukan niya ni Tina Panganiban Perez.
And uh, we cannot, I cannot finish without uh, uh, pointing out that this uh, very strong message of support could not have been possible before.
Si Pangulong Bongbong Marcos ang panauhing pandangal sa selebrasyon ng sixtieth birthday ni House Speaker Martin Romualdez kagabi. Ang Pangulo nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa suportang binigay ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ng kanyang pinsang si Romualdez.
Uh, yung iba sa, sa inyo, naging classmate ko na rin sa House. And uh, we have seen the representatives that are here today. And so that uh, the, the, the part of the House of Representatives, uh, both houses of Congress, are play, they play a critical part for all our aspirations to uh, make life better for every Filipino. And uh, we cannot, I cannot finish without uh, uh, pointing out that this uh, very strong message of support could not have been possible without the fine leadership of our speaker, our birthday boy, Speaker Martin Romualdez. And uh, we have seen that uh, this kind of unity is not simple to achieve. And it requires a great deal of work, a great deal of compromise, a great deal of uh, commitment to what we feel is the best, is the best uh, path that our country should be taking for a better future. The, the, the part of the House of Representatives, the, both houses of Congress, are play, they play a critical part of our speaker, our birthday boy, Speaker Martin Romualdez.
Ang pahayag na yan ng Pangulo nangyari sa gitna ng pagbabago ng mga alyansa sa loob ng Kamara. Sunod-sunod kasing lumipat ang mga miyembro ng P D P Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungo sa Partido Federal ni Pangulong Marcos at maging sa Lakas C M D na pinamumunuan ni Romualdez.
Um, we have, uh, we, all of us have been
Sabi ni P D P Laban Vice President for Mindanao at Surigao del Sur Congressman Johnny Pimentel, nang nagbukas ang nineteenth Congress noong twenty twenty-two, sixty-five ang mga kongresistang miyembro ng P D P Laban. Ngayon, labinlima na lang sila at posibleng mabawasan pa.
If uh, my information is really reali- reliable, I believe na ang maiwan na lang sa P D P, mga four to five members na lang as far as Congress is concerned. I'm already weighing my options. Um, most probably, I will also be transferring to another party.
Isa sa mga nakikitang dahilan ni Pimentel sa pagkalas ng mga kongresista sa P D P Laban ay ang banat ni Duterte sa Kamara na ito na ang pinakabulok na institusyon.
I believe it could also be one of the main reasons why they have to decided to transfer to other political parties, because they could not anymore reconcile, uh, their mandate, uh, their duties and functions as members of the House of Representatives, uh, to their, uh, duties and functions as members of P D P Laban.
Sabi ni Pimentel, sa susunod na eleksyon, ang nakikitang malakas na partido raw ay ang Lakas C M D ng speaker o ang Partido Federal ng Pangulo.
Ganon talaga ang kultura siguro ng uh, politika natin dito. Whoever is in power, eh doon po dumadagsa yung mga ikangang mga politiko.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.